Mga kapatid ni Uy ni para sa News 5, Bisaya, sa ikapat na State of the Nation address ni President Bongbong Marcos ni Atong July 28, apil sa iyang gisulti ang 20 pesos ng bugas na mapalit na sa Luzon, Visayas o Bintanao pinaagi sa mga kadiwa store. Apan adunay reaksyon si acting Davao City Mayor Basti Duterte. Gisugyot niya nga ihatag na ng umlibre sa gobyerno ang 20 pesos kada kilo ng bugas na gibaligya para sa pipila ka sektor. Matod niya, subsidiya kini sa gobyerno o dili kini mao ang tinuod nga presyo sa bugas sa merkado. Dugang paniya, dapat piliyon kung kinsagid ang tinuod nga nanginahanglan. Busa mas maayo nga, ilibre na lang kini. At doon ay isod nga komento po si Baste, kabahin sa pamahayag ni President Marcos batok sa mga kurap nga opisyal sa flood control projects atol sa iyang zona. Mato ni Baste, ang presidente mismo ang tinuod nga shameless. Kalaban lang ko ni President Marcos ang iyang kaugalingon. Naglisod na siya usabot kung tinuod ba iyon nga gibuhat kini sa gobyerno labi na nga giingon kini atubangan sa katauhan giba na niya ang mga misupak sa pagbasura sa articles of impeachment batok sa igsuon nga si Vice President Sara Duterte tungod sa one year bar rule matud niya objective ang desisyon sa Korte Suprema apan dili nang kuno kini madawat sa kamara tungod sa politika ingon pa niya, subjective ra ang opinion sa Kongreso. Gipakita lang daw ni Ini nga ang issue sa impeachment batok ang VP Sara na hitabu lamang tungod sa politika. Apan aduna reaksyon si Mama Liberal Representative Laila Delima sa gisulti ni Baste nga wala na sila'y mahimo. Matud kaya pakininga maremedyohan o naglaom sila nga makapasa og motion of reconsideration sa House of Representatives nga posibleng mahitabo base sa pamahayag ni House Speaker Martin Romualdez. Dugang paniya, naglaom sila nga adunay mahitabong re-examination labi na sa mga material o crucial nga mga facts nga medyo nasayop ang pagsabot sa Korte Suprema. Ingun e niya, dili pa sila mudawat nga pildi sila kini sa lamang ang atong update ng na sa pagbantay sa social media pages sa News5 para sa ubang pang mga balita o update. Ang pintang tanan.